Sa bawat butil ng palay, may pawis, may pagod, at pangarap ng bawat Pilipinong magsasaka. Pero ngayon, unti-unti nang nagbabago ang takbo ng kanilang buhay dahil sa isang makabagong teknolohiya mula Korea, ang Shin Nong Rice Mill Machine. Hi mga kababayan, ako po si Ian Arcas Canillas. And today, ipapakita ko sa inyo kung paano binabago ng Shin Nong Rice Mill Machine ang buhay ng ating mga magsasaka dito sa Pilipinas. Bago pa man dumating ang Shin Nong Rice Mill Machine, karamihan sa mga magsasaka ay umaasa pa rin sa lumang paraan ng paggiling. Mahaba ang pila, mahal ang bayad sa milling service, at madalas marami pang sirang bigas. Ang hirap noon. Minsan, abutin pa ng isang linggo bago magiling yung palay namin. Tapos ang dami pang broken rice at may mga bato-bato pa. Pero ngayon, may solusyon na. Ang Shin Nong Rice Mill Machine, gawa sa South Korea, ay may 5-in-1 functions. Kaya isang makina lang, kumpleto ka na. May dehusker, polisher, destoner, separator, at grader. Malinis, mabilis, at less broken rice. Kaya mas mataas ang kita ng mga magsasaka dito. At dahil energy efficient din ito, mas mababa ang konsumo sa kuryente. Tipid na, kumikita ka pa. Ang resulta, mas maayos na kalidad ng bigas, mas mabilis ang operasyon, at mas malaking kita. Dati, palay lang ang binibenta. Ngayon, sarili na nilang bigas ang kanilang ibinibenta sa palengke. Ngayon, hindi na kami umaasa sa iba. Sarili naming giling, sarili naming bigas. Salamat sa Shin Nong. Ang kagandahan pa ng Shin Nong Rice Mill Machine, available ito sa village type models. Perfect para sa maliit hanggang medium na farmers, cooperatives. Gawa ito sa Korea. Matibay, tested, at may after-sales service support pa dito mismo sa Pilipinas. Isa itong makabagong hakbang patungo sa modernong pagsasaka, kung saan hindi na kailangang umasa sa lumang sistema. Kaya kung ikaw ay isang magsasaka o may balak magtayo ng rice milling business, ito na ang pagkakataon mo para umangat at umasenso. Subukan mo na ang Shin Nong Rice Mill Machine, made in Korea, pero para sa Pilipinong magsasaka. For inquiries, contact me, Ian Arcas Canillas, dito sa Facebook, or pwede kayong tumawag sa aking contact number. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, dahan-dahan nating binabago ang buhay ng ating mga magsasaka. Ito ang kwento ng pagbabago. Ito ang Shin Nong Rice Mill Machine, ang makinang nagbabago ng buhay ng bawat Pilipino.
Hey, Kung hanap mo ay bigas na maganda, Shin Nong Machine ang sagot talaga. Made in Korea, matibay at subok. Sa bawat palay siguradong lusog. Shin Nong Rice Mill, saya ay tunay. Walang bato, malinis ang bigas ang taglay. Negosyo o farm, panalo ka dito. Shin Nong Machine, kapartner mo. Oh! Yeah. Madaling gamitin, hindi ka mahihirapan. Kahit anong palay, kayang-kaya niyang daan. Less broken rice at makinang linis. Sa Shin Nong Machine, success ang hatid. Shin Nong Rice Mill, saya ay tunay. Walang bato, malinis ang bigas ang taglay. Negosyo o farm, panalo ka dito. Shin Nong Machine, kapartner mo. Oh. Kaya halina't subukan na natin para sa kita at magandang bukasin. Ang tested, sigurado ka pa. Shin Nong Machine, panghabang buhay saya. Shin Nong Rice Mill, saya ay tunay. Walang bato, malinis ang bigas ang taglay. Negosyo o farm, panalo ka dito. Shin Nong Machine, kapartner mo. Shin Nong Rice Mill, saya ay tunay. Walang bato, malinis ang bigas ang taglay. Negosyo o farm, panalo ka dito. Shin Nong Machine, kapartner mo.